Isang batang naghuhugas ng plato para may makain ng kanyang tiyan. Pero ang hindi nila alam, anak pala ito ng mismong may-ari ng kantina. Tirik ang araw nang sumiksik sa loob ng kantina ang amoy ng pritong lumpia at sabaw ng mami. Mainit ang singaw ng kalan, malagkit ang sahig sa talsik ng sabaw at sa bandang hulihan, kung saan pinakamarumi at pinakatahimik, naroon ang lababo. Sa ilalim ng walang tigil na agos ng gripo, isang payat na batang nakadilaw na kupas ang t-shirt ang nakayuko. Halos magdikit ang kilay sa pagkamot ng natuyong sarsa sa plato. Siya si Basti, 11 taong gulang. Nakapila sa harap ang mga pinggang parang bundok at sa likod ay mga estudyanteng nakaberdeng paldang checkered, nagbubulungan at paminsan-minsang humahaghik habang kumakain. "Bilisan mo," malamig na sabi ng babaeng nakadilaw at may berdeng apron na si Tess, ang tagapangasiwa ng kantina. Nakatayo siya sa likod ni Basti, nakahalukipkip, at tila bawat patak ng tubig ay katumbas ng sentimong nalulugi. "Ang usapan natin, hugas para sa isang mangkok ng lugaw, di ba? Huwag kang magpahinga na parang nagbakasyon ka rito." Hindi sumagot si Basti. Inipit niya ang bibig, saka mas madiing kinayod ang gilid ng plato. Mula sa gilid, may estudyanteng tumawa. "Uy, si Hugas Boy," sabi ng isa. "Akala ko pang-eksperimento lang sa agham yung grasa, totoo pala. Baka gusto mong i-demo sa klase paano ang tamang paghugas ng walang sabon," dagdag ng kasama niya. Nagkatawanan silang apat. Napatingin si Basti sa putigang tubig sa lababo para hindi na nila makita ang pamumula ng kanyang mata. "Huwag niyo nang istorbohin yan," singit ni Aling Mila, ang matandang kusinera na may mabait na muka. "Bata ba yan?" Pero pasingal siyang tinapunan ng tingin ni Tess. "Mila, sa'yo nagpapakain ng simpatya. Sa akin, kita. Kung wala siyang pambili, may kasunduan kami. Hugas kain. Simple." Simula pa lang ng pasukan, bumalik si Basti araw-araw. Isang mangkok na lugaw kapalit na mabunaong lababo. Minsan may patong na itlog kung sakaling may nag-abalang iabot si Aling Mila kapag hindi nakatingin si Tess. Sabi ng iba, hindi naman daw estudyante si Basti sa eskwelahang yun. Taga-barangay sa kabilang ilog, minsan lumalakad, minsan nangikisakay sa pedicab. Sa bahay nila, barong-barong na may tagpi-tagping yero. Naroon si Nanay Joy na sumasakit ang dibdib kapag malamig ang gabi.
Babalik ako agad, Nay. Maghuhugas po ako para may makain tayo.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin!
Isang tanghaling malagkit ang hangin, pinunit ng lagitik ng tarangkahan ang katahimikan. Dali-daling pumasok si Tess mula sa harap, ayos na ayos ang buhok at may pilit na ngiti. "Ayusin natin ang lahat," sigaw niya sa staff. "May mag-iinspeksyon." Tinakpan niya ang karatula ng hugas kain sa gilid niyang kusina. "Tanggalin yan, pangit tingnan." Nagliparan ang mga tauhan. May nagpunas ng mesa, may nag-ayos ng ulam, may nagbaon ng ngiti. Sa lababo, lalong dumami ang plato sa harap ni Basti. "Kuya, pahiram tubig," bulong ng isang batang lalaki na may butas ang bulsa. Iniabot ni Basti ang baso at tinakpan ang gripo para mabawasan ang putak. Habang umiinom ang bata, napatingin si Basti sa pinto. May lalaking pumasok, may edad, maayos ang barong, ngunit simple ang anyo. Kasama niya ang isang babaeng nakasuit at dalawa pang staff na may hawak na clipboard. Hindi pa lang kumpas, hindi kalog. Tingin pa lang may bigat. Narinig ni Basti ang bulong ng iba. "Si Sir Leo yata yun, yung may-ari ng concession sa kantina." Umikot ang lalaki, tinitigan ang menu board, tumango sa mga estudyanteng kumakain at lumapit sa kusina. Agad na sinalubong ni Tess ang ngiti. "Sir Leo, welcome po! Maayos naman po ang lahat. Pakitikman po ang banyahagang may twist na giniling na." Hindi tumigil si Leo sa paglakad hanggang makarating sa hulihang bahagi, sa mismong likod ni Basti. Bumungad sa kanya ang payat na likod ng bata, ang manipis na braso nitong nangingitim sa dumi at tubig at ang kupas na dilaw na shirt na tila araw na kinain ng ulap. Tumigil si Leo, parang tumama sa kanya ang hindi niya inaasahang tanawin. Ibinaba niya ang tingin sa kamay ng bata. May lubid na bracelet na may nakasingit na maliit na metal na bilog. Pudpud na, ngunit mababakasan ang nakaukit na titik na B. "Anak, anong pangalan mo?" Mahinahong tanong ni Leo. Napalingon si Basti, nabigla. Hindi sanay na siya ang tinatanong.
Basti po, sagot niya halos pabulong. Sebastian, ilang taon ka na? 11 po. Nag-aaral ka ba? Napakurap si Basti. Dapat po, kaso tinigil muna. Si nanay po kasi. Ay, Sir Leo! Sumabat agad si Tess na pilit ang tawa. Yan pong batang yan, paminsan-minsan lang. Nagpipilit maghugas para may makain. Pero ako, ayaw po sana. Ako pa nga po ang nahihiya sa inyo. Nasisira ang imahe. Tumalim ang tingin ni Leo. Ngunit hindi niya ito itinuon kay Tess. Nakatingin siya kay Basti, sa bilog na metal sa kamay, sa manipis na ngiting pilit nitong ikinukubli. Humakbang siya. Basti, anya, saan mo nakuha yung bracelet mo?
Napatingin si Basti sa lubid. Mabilog ang kanyang lalamunan. Sa nanay ko po. Sabi niya, gift daw po sa akin nung baby pa ko. Sa tatay ko raw po yun galing. Umigting ang bawat salita na para bang pinisil niya mula sa puso. Hindi ko po siya kilala. May kumislot na alaala sa mata ni Leo. 2 dekada na ang nakalipas. Isang batang babae na umiiyak sa labas ng barangay hall. Isang sanggol na nilagyan niya ng bracelet na may letrang una ng apelyido, pangakong babalikan matapos ayusin ang gulo sa pamilya. Pero kumapal ang negosyo, lumayo ang ruta at nawala ang address. Ang bracelet na yon, iba ang sandaling iyon. Dala niyang lalaki, dala rin ang pagkakautang. Tess, malinaw at mababa ang boses ni Leo. Sino ang nagpahintulot sa batang ito na maghugas kapalit ng pagkain? Ako po ang nagbigay ng permiso, sabat ni Aling Mila. Umaatras ng kaunti. Pero hindi ko naman po siya pinilit. Gusto ko lang na hindi siya malipasan. Sana po, huwag niyo akong tanggalin, sir. Hindi kita tatanggalin, sagot ni Leo. Malambing na tigas. Kailangan natin ng mas maraming Mila sa mundong to. Napalingon si Tess, namutla. Sir, hindi ko po alam na sa ilalim ng negosyo mo, may batang ginawang bayad ang pagod para dun sa alam nating dapat ay karapatan, ang makakain.
Tumayo ang mga estudyante sa gilid, napahinto sa pagbubulong. Lumapit si Leo kay Basti. "Sebastian," marahang sabi niya, "anong pangalan ng nanay mo?" "Joy po, Joy Dimas." Tumigil ang mundo ni Leo. Joy. Ang pangalan na matagal niyang tinatawag sa panaginip na may tapos ng pangungusap na hindi kailanmang naihabol. "Nasaan si Nanay Joy?" "Sa bahay po, may iniindang ubo. Sabi ng health center, kailangan daw po ng regular na gamot. Pero..." Tinapik ng dahan-dahan ni Leo ang balikat ng bata. "Sasama ako sa iyo pagkatapos dito. Bibisitahin natin si Nanay Joy." Nagkatinginan ang mga staff. Si Tess bahagyang ngumanga, desperadong ngumiti. "Sir, baka gusto niyong dumaan sa opisina." "Mamaya na ang opisina," tugon ni Leo. "Ngayon muna ang tao." Sa loob ng 20 minuto, nagsara ang kusina. Hindi para manghuli ng kita, kundi para ayusin ang tama. Tinawag ni Leo ang lahat ng staff. "Mula ngayon," anunsyo niya, "walang batang maghuhugas kapalit ng pagkain. Maglalagay tayo ng kain muna window. Kung may batang gutom, papakainin. Tayo ang bahala sa paglista, ako ang bahala sa pondo. At si Basti," huminto siya at ngumiti kay Basti. "Siya ang unang magiging scholar ng kantina. Balik eskwela ka. Ako ang bibili ng uniporme, sapatos, libro. Huwag ka na ring mag-alala sa gamot ni Nanay Joy. Sagot ko."
Humugong ang bulwagan ng bulong saka palakpak. Si Aling Mila ang unang tumili ng "Salamat, sir," at niyakap si Basti. Pero ang nakakagulat ay ang dahan-dahang pag-angat ng kamay ni Tess. "Sir, pasensya na po. Mali ako," aniya halos pabulong. "Mahigpit ako kasi takot akong malugi na mawalan lahat ng trabaho. Pero may pagkukulang ako. Hindi ako tumingin sa tao." Tumingin si Leo sa kanya, hindi galit kundi matatag. "Kung gusto mong magtama, unahin mo siya." Sabay turo niya kay Basti. "Humingi ka ng tawad, hindi sa akin, kundi sa batang pinabayaan mong maging mukha ng kahihiyan kapalit ng mangkok na lugaw." Nilapitan ni Tess si Basti, naiiyak. "Pasensya ka na, anak." Hindi alam ni Basti kung paano tatanggapin, pero tumango lang siya. Hindi niya ugaling magbitbit ng galit, mabigat na nga ang bitbit niyang pinggan.
Pagkatapos ng maikling pagpupulong, sumama si Leo kay Basti pauwi. Dumaan sila sa tindahan at bumili ng prutas, gamot at gatas. Sa kanto, sumalubong ang alingawngaw ng mga tricycle, ang alingasaw ng estero, ang kilalang yabag ng kahirapan. Sa harap ng barong-barong, kumatok sila. Lumabas si Joy, payat, maputla, pero buo ang mata. Magtatanggal na sana ng lampin si Basti para yakapin ang ina nang makilala nito ang lalaking kasama. Nanigas si Joy, parang nakakita ng multo. "Leo!" Halos mapasigaw niyang tawag. "Joy?" Sagot ng lalaki, mabagal, nanginginig, at doon nagdikit ang 2 dekadang hiwalay. Walang sermon, walang eksenang teleserye na sisigaw ng selos o galit. May luha, oo. May paliwanag. "Pinuntahan kita noon," sabi ni Leo, "pero lumipat ka na raw. Naniwala akong ayaw mo na sa akin. Bumaling ako sa trabaho at nawala ako. Akala ko ikaw ang tumalikod," sagot ni Joy. Umiiyak pero nakangiti. Tinignan niyang mabuti si Basti saka ang bracelet. "Yan ang tanging iniwan mong katunayan." Hindi na pinatagal ni Leo ang tanong. "Kung papayagan ka, gusto kong bumawi, hindi sa isang iglap, kundi araw-araw. Simula bukas, may nurse na bibisita sa'yo. Si Basti, ipapasok ko sa paaralan. At kung hindi mo mamasamain," tinignan niya si Joy, saka kay Basti, "gusto kong makilala ng tunay at buo ang anak ko." Hindi sanay si Basti sa salitang anak mula sa bibig ng taong iyon. Parang umaalon ang paligid pero malinaw ang guhit ng pag-asa. "Nay?" tanong niya, kabadong masaya. Hinaplos ni Joy ang pisngi niya. "Anak, kung ano ang magpapabuti sa'yo, iyon ang pipiliin natin." Tumingala si Basti kay Leo. "Sir, ibig sabihin, kayo po ang may-ari ng kantina?" Napahalakhak si Leo sabay punas ng luha. "Oo, pero simula ngayon, mas gusto kong makilala bilang tatay mo." Kinabukasan, balik ang normal sa kantina, ngunit iba na ang himig. Nakapaskil sa kusina ang bagong karatulang kulay asul, "Kain muna. Kung gutom ka, lumapit ka." Sa tabi, may listahan ng bilang ng napakain ngayong araw. Sa kabilang pader, larawan nina Joy at Basti at ng mga staff, nakangiti. Si Tess ang una na sa linya ng mga naglilingkod, saktong-saktong masigla at siya ang unang bumabatok sa mga bagong empleyado kapag hindi marunong ngumiti sa mga batang lumalapit. "Tao muna, bago resibo," ang madalas niyang sambit.
Si Basti may uniporme na, puting polo at berdeng pantalon, ngunit tuwing tanghali makikita mo pa rin siya sa kusina. Hindi bilang hugas kain, kundi bilang tumutulong kay Aling Mila na maglagay ng lugaw sa plastic para ipamigay sa mga batang naghihintay sa labas. Kapag may kumukutya, siya ang unang lalapit. "Pare, wag, minsan ako rin yan." At kapag may lumapit na batang gutom, alam niya ang sasabihin, "Kain muna." Minsan, dumaan ang mga estudyanteng dating nanunugya, tahimik sila, dala-dala ang mga tray, at lumapit kay Basti. "Pre, sorry sa mga biro noon." Ngumiti lang si Basti at tumango. "Bili kayo ng mami, libre yung extra sabaw, sabi ni tatay." Napatigil sila. "Tatay?" "Oo," sagot ni Basti. Parang ordinaryong balita lang. "Si Sir Leo." Naupo sila, sabay-sabay humihirop ng sabaw. Sa gitna ng usok na umaakyat sa mangkok, may bagong kwento ang buong kantina tungkol sa batang naghugas ng plato para lang makakain at sa mga matang tumingin sa kanya hindi bilang kalabisan, kundi paalala na sa likod ng mga plato at resibo may mga taong dapat kinikilala, na may mga anak ang may-ari at minsan ang anak ng may-ari ay yung batang pinakamarumi ang kamay, pinakapuno ng sabon at pinakamalinis ang puso. At tuwing alas 12 ng tanghali, kapag umaalingawngaw na ang bell ng eskwela, sinisigaw mula sa kusina si Joy, magaling na ang boses. "Basti, anak, huwag mong kalimutan ang baon mo!" Hagikik ng mga estudyante, kindat ni Aling Mila, at sa malayo ay si Leo na nakasandal sa pinto, nakangiti. Walang drama, walang sigawan, may lugaw, may laman, at may tahanan. Sa sulok ng kusina, tahimik na kumikinlang ang maliit na bracelet sa pulso ng bata. Hindi na bilang tanging katunayan, kundi paalala na ang gutom ay kaya nating gamutin kapag mas mabilis kumilos ang puso kaysa kalkulasyon.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!